Mabuhay, mga kaibigan, ako si #WokwithLan at ngayong gabi maghahanda kayo ng kape o tsaa dahil dadalhin natin kayo sa ilang mga minutong na roller coaster ng katotohanan, intriga at politika. Alam niyo ba, ang Vice President natin si Sara Duterte nagbabala na ng mas maraming kaso at iskandalo laban sa kanyang pamilya. At ang pinakamalaking plot twist, sinisisi niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano ang nangyari sa likod ng mga eksena? Kaya ba talaga ni Marcos ang International Criminal Court? O ito ba isang malaking chess game ng politika? Tonight, we're diving deep, mga kaibigan. Factual, critical, at witty. Kaya buckle up at huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like at i-share para sa mas maraming ganitong content. Let's get started. Narinig natin mismo mula kay Vice President Sara Duterte, sinabi niya na inaasahan niya ang mas maraming kaso laban sa kanyang pamilya. Pero ang mas nakakagulat, sinasabi niyang si Pangulong Marcos ang dapat managot sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero teka, mga kaibigan, let's unpack this. Bakit sinasabi ni Sara na ito ay paglabag sa soberenya ng Pilipinas? Ano ang papel ng International Criminal Court dito at bakit ngayon lang ito lumalabas? Ilang araw bago ang midterm elections. Ang ICC, mga kaibigan, ay hindi basta-basta. Sila ang nag-akusa kay Duterte ng crimes against humanity dahil sa kanyang war on drugs na nag-iwan ng libo-libong patay. 6,000 ayon sa gobyerno, pero 20,000 hanggang 30,000 ayon sa human rights groups. Pero ang tanong, may karapatan ba talaga ang ICC na arestuhin si Duterte kahit umalis na ang Pilipinas sa kanilang jurisdiksyon noong 2019? At bakit hinintay ni Marcos na maaresto si Duterte bago magmalaki ng cooperation sa Interpol? Suspecha ko, mga kaibigan, may mas malalim na plano dito. Si Sara Duterte, mga kaibigan, ay hindi lang basta anak ni Rodrigo. Siya ang Vice President at posible ring kandidato sa 2028 presidential elections at malamang sa malamang baka manalo ito. Pero ngayon, sinasabi niya na siya rin daw ay nasa listahan ng ICC. Totoo kaya ito o isa itong political maneuver para makakuha ng simpatiya? Tignan natin ang konteksto.
Noong April 28, sinabi ni Sara na ang pag-aresto sa kanyang ama ay may kinalaman sa 2025 at 2028 elections. At alam niyo ba, mga kaibigan, na siya pa ang nag-akusa na may nagtala ng kanilang pribadong usapan? Kung totoo ito, sino ang mga they na tinutukoy niya? Ang Malacanang, ang ICC, o iba pang puwersa? Ang politika sa Pilipinas parang chess. Si Sara, kasama ang kanyang pamilya, ay naglalaro ng high-stakes game. Pero si Marcos, mga kaibigan, ay hindi rin basta-basta. By allowing Duterte's arrest, sinira niya ang dating alyansa nila. Pero teka, hindi ba't sinabi ni Marcos na "glad I could help" nang magkabati sina Sara at ang kanyang ama? Anong ibig sabihin nito? Sinasadya ba niyang maging hero sa mata ng publiko o may iba pang motibo? Sabi ni Sara, si Marcos ang dapat managot dahil pinayagan niya ang ICC na makialam sa soberenya ng Pilipinas. But let's be critical here. Ang Pilipinas ay umalis na sa Rome Statute noong 2019. Kaya technically, wala nang jurisdiction ang ICC sa atin. Pero ayon sa ICC, may karapatan silang imbestigahan ang mga krimen mula 2011 hanggang 2019, noong miyembro pa tayo. Kaya naman, sinabi ng Malacanang na sila'y sumunod lang sa Interpol. Pero teka, mga kaibigan, kung sumunod lang, bakit hindi ito dinala sa Philippine courts muna? Bakit agad-agad sa The Hague? Ayon sa mga eksperto, ang pag-aresto kay Duterte ay maaaring ituring na extraordinary rendition. Isang illegal na paglipat ng isang individual sa ibang bansa nang walang tamang proseso. Si Senador Imee Marcos, kapatid ni Pangulong Marcos, ay nagsabi rin na may glaring violations sa konstitusyon nang arestuhin si Duterte. Kaya naman, mga kaibigan, ang tanong, may pananagutan ba talaga si Marcos? At kung oo, paano siya mapapanagot lalo na't may presidential immunity siya? Kahit nasa kulungan si Rodrigo Duterte sa The Hague, ang kanyang pamilya at mga taga-suporta ay hindi sumusuko. Si Sara kasama ang kanyang kapatid na si Kitty ay bumisita sa kanya dyan sa The Hague. Ang social media, mga kaibigan, ay nag-aalab sa usaping ito. Ayon sa isang pag-aaral, 51% ng mga Pilipino ay sumasang-ayon dapat managot si Duterte. Pero may malaking bilang din ang nagsasabing ang kanyang pag-aresto ay labag sa karapatan. At alam niyo ba, may mga peking account na nagpapakalat ng suporta kay Duterte. Anong ibig sabihin nito para sa 2025 elections? At paano ito makakaapekto kay Sara at sa kanyang political future? Kaya naman, mga kaibigan, Gusto ko rin malaman ang opinion nyo. Mag-comment sa baba, sa tingin nyo, tama ba ang ginagawa ng ICC o labag ba ito sa soberenya ng Pilipinas? At si Marcos, bayani ba o traidor? I-share ang video na ito para marinig natin ang boses ng masa. Ano ang susunod na mangyayari? Si Rodrigo Duterte ay nahaharap sa posibleng habang buhay na pagkakulong. Si Sara samantala ay nahaharap sa impeachment at posibleng ICC warrants. At si Marcos, siya ang nasa hot seat ngayon. Pero ang tanong, kaya ba niyang panatilihin ang suporta ng masa? Ang 2025 elections ay malapit na at ang laban ng Marcos Duterte ay hindi pa tapos. Ano ang masasabi natin? Ang politika sa Pilipinas ay parang teleserye, puno ng drama, intriga at plot twist. Pero mga kaibigan, ang mahalaga ay ang katotohanan. Kaya naman, patuloy kaming magbibigay ng mga ganitong in-depth na pagsusuri para kayo ang maging hukom ng kasaysayan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming ganitong content. I-like at i-share nyo sa inyong mga kaibigan itong video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kababayan, mga kaibigan, mga katropa. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, i-hit ang subscribe button, i-on ang notification bell, at i-share sa inyong mga kaibigan. Ang susunod nating episode ay tungkol sa... Kaya abangan nyo yon, ha? Ako si #WokwithLan at itong inyong channel, #WokwithLan, kung saan ang katotohanan ang bida. Magkita-kita ulit tayo mga kababayan at ingat kayo palagi. Mabuhay ang Pilipinas!